Hello, Joanna!
Ay, hello, madam.
<laughs> Hello! Ay, nako, ang kaibigan kong ito. Nako, alam niyo po, for 44 years na siyang naggugupit at may sariling parlor.
Mhm.
Hello, Joanna, kamusta ka na?
Eto mabuti, madam.
Ay, I miss you.
Mm.
Talagang friendship ko po siya.
Miss you too.
Kailan yung huli mo akong kinulot?
Ay, last 1980s pa yun. Oo, oo.
1982, nilibre niya ako ng kulot para lang makita daw ng mga kaklase ko na kinulot ako para pupunta sa kanya.
Oo naman.
At nag-click naman.
Mm, mm.
Yung Breezy yata yun, Breezy.
Yes, oo.
Kumusta ka na? Ay, kumusta ka na?
Eto madam, mabuti naman.
Sabi mo sa kanila, kumusta ka na?
Kumusta na kayo mga ano, mga ay yung mga dati kong customer noon ng mga panahon ng ano, Hapon.
Oh. Oo nga.
<laughs>
Magpakilala ka sa kanila kung sino ka.
Ay, ako po si Jun Mauricio, pero sa kilalang Joanna, ang pangalan na Joanna.
Sa kilalang pangalan na? Yes, Joanna.
Yes, oo, oo, oo.
At ilang taong ka na? Anong trabaho mo? Sabi mo sa kanila.
Ay, 61 years old na po ako, nag-start ako sa trabaho ko nung mga time na and that was my 20 years old, nung nag-start akong nag-parlor siyempre.
Parlor.
Oo, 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 oo.
Pakita ko sa kanila. Siya po ay isang beautician.
Yes, opo, opo.
Hair stylist.
Mm, mm, mm.
Oo. Marami na rin po siyang kaibigan na sumakabilang buhay.
Ay, yes, oo, yung mga nakasabayan ko noon na si Noli Pablo, oo.
Oo. Diba? Oo. Yung nabulag, sino na yon?
Si Cesar Collado pero kilala siya sa pangalang Sarsi.
Sarsi, ayan.
Yes, yes, opo.
Sila po yung mga nagme-makeup sa amin nung bata kami, nung dalaga pa ako, nung mga high school kami.
Nung oo, high school days ni Madam Matu, oo, oo.
Oo. Mura lang ang bayad namin sa kanya.
Ay naku po madam,
Usually, libre pa. O, di ba?
Nag-start tayo noon ₱5 lang ang <laughs>
<laughs> ₱5 pa lang ang gupit. O, ngayon, syempre, sisingilin niya ako.
Yeah.
Medyo mura.
Ay, oo naman madam,
<laughs> Ah, syempre, mahal na mahal ko ito. Alam mo, mabuti na lang nakita ko yung parlor mo kasi matagal din po siyang nagbakasyon.
Sumobra, oh. Mm, mm.
Nagpunta ka ng Manila?
La Union.
Sa La Union.
Oo, sa kapatid ko, oo, oo, doon ako namasukan ng almost 15 years.
15 years kaya na-miss po namin siya.
Mm, mm.
Ngayon, meron na siyang parlor. O, ayan, ang mga picture ni Joanna nung mga kabataan niya pa. Ito yung parlor niya ngayon. At malalaman natin yung mga pagsubok sa buhay na nadarasan namin bilang magkaibigan. Pa. Kumusta na ang pagtulong mo sa mga kapatid mo?
Okey lang naman madam, mm.
Kumusta na ang pamilya mo?
Ah, okay lang naman, madam, wala naman ng ano, katulad dati na puro problema sa buhay yan.
Alam nyo, kaya hindi rin masyadong nag-level up siya. Wala siyang ginawa kung hindi tumulong ng tumulong sa mga kapatid niya, sa mga nanay niya, sa tatay niya.
Madam ako.
Kaya bilib na bilib ako sa kanya. Tulong ng tulong. Hanggang ngayon, no? Tumutulong ka pa rin.
Ay, oo naman, madam. Oo, oo. Hindi naman matatanggal yun, lalo na ako ang panganay sa amin.
Oo. Oo. Alam niyo ba, sa hirap ng buhay namin nung magkasama kami, talagang ang pamilya pa rin niya ang kanyang iniisip.
Priority, siyempre.
Priority.
Oo, oo.
Buhay pa ba ang mga parents mo?
Ay, ni inang langon tinabiyagan, pero ni father ko ako, mga 5 years na nga nagpapanabiya.
5 years na?
Oo, oo.
Po ang bahay nila noon, maliit na kubo lang. Baka signal number 2 lang malilipad na. O, diba?
<laughs>
Pero sinusundo ko siya doon.
Talaga, oo.
Oo, talagang friendship kami, lalo na kung meron kaming mga sasayaw kami sa school, yan, meron kaming mga Boy Scout, Girl Scout na ano, siya yung talagang makeup artist ng 90s, o diba?
Ah, oo, tama. Sa anong 90s?
80s, 80s, 90s, hanggang nakagraduate ako, no?
80s! Oo.
Tapos ngayon ginugupitan niya.
Hanggang kay mama mo, ako pa rin lahat-lahat ng panahon na nagre-reyna-reyna ka.
Oo nga. At si nanay ko rin pala, Diyos ko, para makamura ang nanay, pupunta kay Joanna kasi mura lang siya ng hair and makeup.
Hmm.
Minsan bibigyan lang siya ng tinapa ng nanay, ay okay na, o diba?
True. Oo naman.
Ang saya-saya talagang maging kaibigan ni Joanna. Alam mo, pag magkasama kami, walang lungkot kahit wala kaming pera. Kahit na ang buhay namin noon, mahirap lang, yung hindi pa kami nakakakita ng mansanas.
Ay, totoo yan.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Wala pang mansanas noon, wala pang chocolate. Pero,
Ay, Diyos ko, nung panahon natin, eh, 'pag may mansanas ka na, eh, bongga ka na.
oo, bongga ka na.
Oo.
Alam niyo ba, pag iinom kami ng soft drinks dahil mahal, 5 straw yon para lahat kami nakasuso. O, di ba?
Ay, totoo yan. Oo, oo.
Pero alam niyo po, yung buhay namin noon, kung iniisip ko, talagang mas maganda pa talaga.
Ay, oo naman. Simpleng buhay, walang Oo.
Masaya. Oo nga pala, Joanna. Bakit bigla kang nawala ng 15 years in spite na maganda naman ang lakaran dito sa gupitan ninyo? Bakit ka nawala?
Ay, yun yung mga time na yun yata, Madam Arlene, eh, nagpunta ako ng Manila. Para siyempre naman magkaroon ako ng mas malawak na Kaalaman, yes.
Experience. Okay, na-bore ka.
Oo. Yes, sa paggugupit kasi oo, kasi nga, eh, siyempre sa Manila mas marami kumbaga mas on fashion, parang gano'n, mm.
Gusto mo mag-level up.
Oh, parang
Nakatulong ba sa buhay mo yung mga level up na yon?
yes, yung mga naging karanasan ko sa Manila siyempre namasukan naman ako sa mga ano nun, yung mga kilalang salon.
Gaya ng?
Mm. James Cooper.
Wow! James Cooper ka talaga.
Yes, Nag-work ako dun, James Cooper, ay, sandali, James Cooper, Madam Arlene, Phase 7.
Phase 7?
Yes, dito sa may bandang San Juan and Domingo, San Juan, yes.
Talaga?
That was year back, ano yun, 90s?
Talaga? 90s yun.
Oo, oo.
Talaga? Oh, tingnan niyo naman si James Cooper at si Nine Face. O, diba?
Sa Lazarina dito sa may yes.
Pero ang buhay mo siguro noon nag-level up din.
Oh, naging mas okey, madam, siyempre kasi nga
Hindi ka ba na maging socialite noon? Siyempre, James Cooper ka na.
ay hindi, Hindi, kung ano pa rin, yun pa rin yung dati siyempre.
Libre naman yung bahay mo.
Actually nung time na yun nakatira ako dun sa tita ko, si Auntie Belly ko. Oo, kay Auntie Belly ko dun ako tumira sa kanya sa Cubao, nung mga panahon na yun.
So, nag-Manila ka pala.
Mm, mm.
So,
Matagal, on and off ako.
nagkaiba na po kasi kami ng buhay noon dahil syempre nag-asawa na din ako, nag-nurse ako, kaya hindi na namin alam ang whereabouts ng bawat isa.
Yes, oo.
Sa palagay mo, Joanna, ano ang pagkakaiba nung nagtatrabaho ka at naggugupit ka sa mga high-end gaya ng mga James Cooper, Nine Face, sa buhay mo ngayon na ganito lang kasimple?
Ano mga time kasi no'n na Madam Arlene sa mga ayun yung katulad ng signature salon na James Cooper, marami siyempreng makakahalubilo na yung mga medyo high standard na customer. Kumbaga, mas nadadagdagan yung kaalaman ng oh, yes, oo.
Tsaka nakaka-boost ng moral, o, di ba? Nakaka-boost ng moral na, wow, eto na.
Eh, lalo na 'pag ano siyempre 'pag
Meron kang nakakilalang artista?
Actually madami, eh. Sila ano nung time na yung Jackie Lou Blanco, oo.
Talaga?
Yes, oo, oo.
Oo, si Jackie Lou Blanco ang naalala mo, ano?
Mm, mm.
Kasi maputi. <chuckles> Kaya naalala mo siya kasi maputi siya.
Hindi kasi, eh
<chuckles> Tsaka mestiza. Ano naman ang maituturo mo doon sa mga nag-uumpisang mga beautician na kagaya mo? Ano ang pwede mong mai-contribute sa kanila sa mga naranasan mo for 44 years?
ay naku, Madam Arlene, nung time na nagsimula ako, siyempre lakas lang ng loob. Actually, hindi naman kailangan mag-aral ka sa pagiging Madam Arlene, hindi naman etong pagiging hairdresser o manggugupit o beautician, hindi kailangan mag-aral ka kasi kung ano, katulad naming mga bading.
Ket siak idi, Madam, ato, idi agrugiak, ay, kayat ko ti ag-manicure, kunak. Ay, napanak nangala ti pag-manicure. O, ala, Diyos ko, yung mga pinagpraktisan ko nung mga time na yun, nangamatay na.
<laughs> Oh, di ba? Talaga?
Nangatigok na sila. Until now, yung mga anak nila, ako pa rin ang gumagawa, mga apo ko.
Kailangan mahabang pasensya.
Yes, kailangan mahabang pasensya.
Pero ngayon kasi kailangan din mag-training ka na din.
Oo, oo, ngayon, oo. Hindi na katulad noon nga, no imbagam nga agkukis ka, ti buokeng, Agkukis ka.
agkukis ka. O, kasi naman, iilan lang kayong beautician.
Actually, nung mga time na yun, dito sa Victoria, ako pa lang yung kauna-unahang bakla. Yes, wala pang bakla noon.
Wala pa pong Miss Gay noon. Siya pa lang.
Oo.
Sila nila
Apong Noli, yung nagawan na Apong Noli, syempre.
Oo, na nawala na rin. Friendship din namin
Oo, as in, sumobra. Oo,
oo. So, di ba? Hindi pa po uso ang Miss Gay noon.
Madi pay nga uso ti Miss Gay di, Madam Arlene, sa totoo lang.
Kayo pa lang. So,
paano naman magkakaroon ng uso, Madam Arlene, ng Miss Gay noon? Taltallo kami pay laeng.
<laughs>
Apay mano kami nga aglaban ngarud, tallo.
Tatlo, di ba?
Ay, Diyos ko, Lord.
Tatlong Parlor pa lang noon.
Anong tatlong parlor? Wala pang parlor yung mga yun noon. Kumbaga ay mga
Sideline-sideline lang. Yung pupunta ka lang sa bahay, doon mo gugupitan.
Wen, sa totoo lang, Madam Arlene, ako naman talaga yung Yes, maysa lang nga tukador.
The original. <laughs> Oo. Tsaka uso kasi noon, yung pupunta ka sa bahay, doon mo gugupitan.
Wen, nag-service-service.
Wala naman yung parlor na ganito noon na talagang ano, o, di ba?
Oo.
So, ako ay natutuwa na in spite na nagtaas, tumaas ang buhay niya, bumaba ang buhay niya, pero ang importante doon, hindi siya nagbago, wala siyang regret sa buhay niya.
Ay, oo naman eh.
kasi Talaga naman, kaya naman hindi siya nakaipon ng ganun kalaki dahil sa pagtulong niya sa kanyang mga kapatid.
Halos buong pamilya, Madam.
Buong Pamilya sinakop niya hanggang may asawa na.
Yes.
Pero kung minsan, di ba, sabi nga, okay lang yung magulang mo eh, pero yung mga kapatid mo, sometimes you have to help them to fish. Not everything bibigay mo sa kanila ng isda. O, di ba?
Yes, that's true, Madam.
That's true, Eh.
Oo. Oo.
Eh, sincere naman kasi siya, tsaka talagang mabuti siyang tao. Anyway, ang buhay naman, hindi natin hawak. At ang legacy naman niya, maraming iiyak sa kanya at magpapasalamat pag sumakabilang buhay na si Joanna.
Yes, awa.
Dahil sa iniwan niyang pagmamahal. Hindi man ganon karaming kayamanan ang iniwan niya, pero yung pagmamahal sa pamilya, sa kaibigan, sa kapitbahay, eh talagang nandun naman sa puso namin.
Yes, opo, Madam Arlene, syempre.
Yes. Anong masasabi mo sa buhay mo ngayon?
Ay, masaya ako, Madam Arlene, sa buhay ko ngayon. Wala akong pinagsisihan. Wala akong pagsisisihan.
Talaga.
Yes, Madam Arlene. Ay.
Bukod sa, di ba ang tagal na natin magkaibigan kasi ikaw kilalang kilala kitang napakabait mo talaga sa pamilya mo kaya na-inspire ako sa'yo bilang kaibigan.
Yes.
Talagang ibibigay niya lahat, wala siyang ititira sa sarili niya. Bakit mo ako piniling maging kaibigan mo?
Ah, katulad nga ng sabi mo, Madam Arlene, alam ko napakabuti mong tao magmula't sa simula. Napakabuti mong kaibigan.
Talaga?
Yes, walang halong
Kaplastika?
kaplastikan. Oo, oo.
Talaga?
Nasungpot ka. Madam Arlene noong una, until now, Madam Arlene pa rin, walang pagbabago.
<laughs> Talaga? Talaga? Hindi ko man alam yun na mabait ako.
Yang mga lahat yang mga kilos, galaw mo, yun ang totoo, walang halong ano ito.
Alam mo naman ako.
Oo. Ganyan ka pa rin.
Ganito pa rin ako?
Yes.
Talagang walang pagbabago.
Walang nagbago.
Sabihin mo nga sa akin, di ba pag sasabihin ko sa'yo, "Hi, Joanna!" Anong isasagot mo sa akin?
Ah, Joanna, kumusta ka na? Anong isasagot ko, Madam Arlene? Natural, eto bakla pa rin. Walang nagbago.
<laughs> Alam mo yan ang lagi niyang sagot sa akin.
Linyahan.
Linyahan yan. Kahit na mga ilang oras lang, makikita ko na naman siya, "Hi, Joanna!" O, isasagot mo, Joanna, sagot ka.
Ay, eto, Madam Arlene! Walang nagbago, bakla pa rin.
<laughs> O, diba? Yan ang pagkakaibigan namin, through thick and thin.
Yes.
Masasabi mong totoo kasi talagang wala naman kami mga kaperahan noon.
<coughs>
<laughs> Talaga wala. Actually, siya ang may pera noon eh, dahil siya ay nagugupit, nagkukulot. Pero madalas kasi, mura lang ang bayad sa kanya noon. Huling bayad ko yata sa kanya noon, 5 piso.
5 piso.
Oo.
Di kulot 15.
<laughs> Yung kulot niya, 15 pesos. Yung gupit niya, 5 pesos. O, diba?
Yes, hindi pa uso noon, Madam Arlene, ang mga riban. Riban, wala pa.
Wala pang riban. Pag kulot ka nun, medyo sosyal. O, diba?
Yes, oo.
Yung mga kaklase ko, hello, batch 86! Alam ko naman na marami kayong nagpakulot at nagpagupit kay Madam Joanna.
<clears throat>
Kumusta?
Ayan.
Ayan, may libre pang hot oil. Wow! Gupit at
Treatment.
Treatment. Kasi daw sobrang dry ng aking hair.
Yes.
O,
Wag naman hot oil, Madam Arlene, kasi uso pa nung panahon ni ano yung mukha mo.
<laughs> O, diba?
Treatment.
Treatment.
Yes.
O, sige. At syempre, ang pinakahuli kong tinatanong sa lahat, bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Ay, Diyos ko, sa palagay mo kaya, Madam Arlene, kung sumuko ako sa buhay ko sa pagiging isang manggugupit, oh, hanggang ngayon kaya nagugupit ba ako katulad ngayon sa loob ng 44 na taon, nagkita ulit tayo. O, eto, ang kudkod-kudo man dati ulo mo.
Siyempre, nagragsak ka pa.
<laughs> Siyempre, oo, oo.
Sobrang saya siya sa buhay. Wala ako nakikitang lungkot.
Ay, Diyos ko, Madam Arlene, hindi kailangan malungkot sa panahon na ito, sa buhay na ito.
Yes.
Uray awan ti kwartam, uray awan iti kwarta, kailangan pa natin maging masaya.
Diba? Fresh na fresh. Ang ganda ng gupit. Kaya kung gusto niyo magpagupit, kay Joanna na. O, diba? Napaka-mura na. James Cooper pa. O, diba?
Dati yun.
O, sige. Thank you, Joanna!
Nung Yes, thank you, Madam Arlene.
<laughs> Yes, I'm so happy na naayos mo yung buhok ko at saka nakita ko yung matagal ko ng kaibigan.
Thank you sa pagbisita. Yes, sa matagal na panahon.
So, yes. Thank you.
Diyos ko.
Sabi mo, bye, Kabesh!
Bye, Kabes. Bye. Thank you, Madam Arlene.